Araw-araw naghahain ako ng mga steak na nagkakahalagang daang dolyar sa mga ngumingiting mag-asawa habang sumasakit ang aking tiyan sa gutom. Ako ay ngumingiti, nagrerekomenda ng wine pairings, at nagpapanggap na perpekto ang lahat. Ngunit ang sandaling mag-isa ako sa aking kotse, kumakain ako ng mga tirang bread roll at malamig na sopas mula kahapon. Iniisip ng aking anak na ako ang pinakamagaling na ama dahil nagtatrabaho ako sa isang mamahaling restaurant. Hindi niya alam na hindi ko kayang bilhin ang tunay na gusto niyang regalo sa kaarawan. Magtatrabaho ako ng dagdag na shift at magpapanggap na nakalimutan ko, pagkatapos ay magugulat siya ng may maliit na bagay. Iniisip ng aking asawa na nagsisave kami ng pera sa pamamagitan ng pagkain ko sa trabaho. Hindi niya alam na hindi ko talaga kinakain ang staff meal, ibinibigay ko ito sa mga bagong empleyado na nangangailangan nito ng higit pa. Uwi ako na nagpapanggap na busog na ako, pagkatapos ay inom ng tubig upang makaramdam ng mas kaunting gutom. Ang pinakamasamang bahagi ay ang panonood ng pagkain na itinatapon sa oras ng pagsasara. Mga perpektong pagkain na maaaring pakainin ang aking pamilya sa loob ng isang linggo, ngunit hindi ako pinapayagan na mag-uwi ng kahit ano. Kailangan kong itapon ito sa basurahan habang ang aking anak ay humihingi ng pizza. Nagsisinungaling ako sa aking asawa tungkol sa pagtatrabaho ng huli, ngunit sa totoo lang nakaupo lang ako sa parking lot, napahiya upang umuwing walang dala. Iniisip niya na dedikado ako sa aking karera, ngunit nagtatago lang ako mula sa pagkabigo sa kanyang mga mata. Ang aking anak ay gumuhit ng larawan sa akin bilang isang superhero chef para sa paaralan. Umiiyak ako sa walk-in freezer nang makita ko ito. Nakikita niya ako bilang kanyang bayani, ngunit pakiramdam ko ay ang pinakamalaking pagkabigo na hindi makapagbigay ng mga pangunahing grocery. Kinakalkula ko ang mga tip sa aking isip sa buong gabi, umaasang gagawa kami ng sapat upang masakop ang upa sa susunod na buwan. Kapag ang mga customer ay umalis ng walang pagtitip, pakiramdam ko ay personal na ipinagkanulo. Ang kanilang tirang alak ay nagkakahalaga ng higit sa budget ng hapunan ng aking pamilya. Natagpuan ng aking asawa ang abiso ng pagpapaalis na itinago ko sa aking work bag. Hindi siya sumigaw, umiyak lang ng tahimik. Mas masakit iyon kaysa sa anumang galit. Ang kanyang tahimik na luha ay nagpakita kung gaano ako nabigo sa aming pamilya. Nagkaroon kami ng aming unang tapat na usapin tungkol sa pera ng gabing iyon. Inamin ko ang tungkol sa credit card debt, ang mga payday loan, lahat. Ang katotohanan ay nakakatakot ngunit nag-angat din ng isang malaking bigat na dala-dala ko sa loob ng mga taon. Tinanong ng aking anak kung bakit hindi kami kumakain sa labas tulad ng ibang pamilya. Gumawa ako ng kwento tungkol sa akin na pinakamagaling na cook kaya bakit lalabas. Naniniwala siya sa akin, ngunit ang kasinungalingan ay sumakit sa aking puso.
Napansin ng regular na customer na si HN na palagi akong nawawala sa oras ng family meal. Tinanong niya kung bakit ang restaurant manager ay hindi kumakain kasama ng kanyang staff. Gumawa ako ng mga dahilan, ngunit nakita niya agad sa akin. Hinintay ako ni HN pagkatapos ng pagsasara isang gabi. "Ako ay ikaw 30 taon na ang nakalilipas," sabi niya. Nagmamay-ari siya ng restaurant, ngunit hindi rin niya kayang kumain doon. Ang kanyang pag-unawa ay nagpaiyak sa akin doon mismo sa dining room. Ipinaliwanag niya na ang pagtatrabaho para sa hourly wage ay hindi kailanman magtatayo ng kayamanan. Ikinakalakal mo ang oras para sa pera, ngunit ang oras ang iyong pinakamahalagang asset. Ang simpleng ideyang ito ay sumabog sa aking isip. Itinuro sa akin ni HN ang tungkol sa mga profit margin ng restaurant. Ako ay namamahala ng isang negosyo na gumagawa ng libo-libo gabi-gabi, ngunit hindi ko kayang bayaran ang hapunan. Kailangan kong bumuo ng sarili kong negosyo, hindi lamang patakbuhin ang sa ibang tao. Sinimulan ko ang isang maliit na meal prep service gamit ang restaurant kitchen sa mga oras na walang trabaho. Ang aking unang kliyente ay ang opisina ni HN, 10 pagkain sa isang araw sa $15 bawat isa. Higit pa sa aking arawang sahod sa restaurant. Mabilis na kumalat ang salita sa pamamagitan ng network ni HN. Sa loob ng isang buwan, naghahanda ako ng 40 pagkain araw-araw. Nag-empleyo ako ng dalawang dishwasher upang tumulong sa paghahanda. Sa unang pagkakataon, ako ay lumilikha ng mga trabaho sa halip na magkaroon lamang ng isa. Sinimulan ng aking asawa na tumulong sa admin work. Naging kamangha-mangha siya sa marketing at customer service. Kami ay naging tunay na mga kasosyo, nagtatrabaho ng magkasama sa halip na nagtatago mula sa bawat isa. Binayaran namin ang aming unang credit card ng ganap. Ang panonood ng balanse na yon na maging zero ay mas maganda kaysa sa anumang kaarawan o pista. Ang bigat ng utang na iyon ay durog sa akin sa loob ng mga taon. Ako ay umalis sa aking trabaho bilang restaurant manager nang ang aking meal prep business ay tumugma sa aking dating sweldo. Ang takot ay napakalaki, ngunit ang kalayaan ay hindi kapani-paniwala. Wala nang pagtatago, wala nang kahihiyan, wala nang pagkain sa kotse. Ang susunod na kaarawan ng aking anak ay lahat ng kanyang nangarap. Hindi dahil sa mamahaling regalo, ngunit dahil ang pareho niyang mga magulang ay naroon at masaya. Wala nang pagtatrabaho ng doble, wala nang mga namis na sandali. Bumili kami ng aming unang pamumuhunan, isang maliit na food truck. Pakiramdam na surreal ang pagmamay-ari ng negosyo sa halip na pagtatrabaho lamang sa isa. Ang truck ay kumakatawan sa kalayaan mula sa paycheck to paycheck cycle. Sinimulan kong magturo ng financial literacy class sa community college. Ang bawat restaurant worker na aking tinulungan ay pakiramdam na nagpapagaling ng isa pang piraso ng aking sariling masakit na nakaraan. Ang mag-aaral ay naging guro. Ang aking kotse ay hindi na ang aking lihim na dining room.
Ngayon ito ay transportasyon lamang sa mga business meeting at family outing. Ang kahihiyan ay pinalitan ng pagmamalaki sa kung gaano kalayo ang aming narating. Binayaran namin ang lahat ng aming utang, credit card, student loan, lahat. Ang pakiramdam ay mas mahusay kaysa sa anumang mamahaling pagkain na aking ihain. Ang tunay na kalayaan ay walang lasa tulad ng restaurant food. Naiintindihan na ng aking anak ang pera ngayon sa isang malusog na paraan. Nakikita niya ang kanyang mga magulang na nagtatayo sa halip na nahihirapan. Ang siklo ng kahihiyan sa pananalapi ay nagtatapos sa kanyang henerasyon. Kumakain pa rin ako sa aking kotse kung minsan, ngunit ngayon ito ay sa pamamagitan ng pagpili sa mga abalang araw ng trabaho. Ang pagkain ay aking sariling pagluluto, at ang pakiramdam ay pagmamalaki sa halip na kahihiyan. Ang dating bilangguan ko ay ngayon ang aking mobile office. Sinimulan namin ang isang college fund para sa aming anak. Ang paggawa ng unang deposito na iyon ay pakiramdam na pagtatanim ng isang puno na ang lilim ay masisiyahan ng aming mga apo. Kami ay nagtatayo ng isang pamana, hindi lamang nakaligtas. Nagkikita pa rin kami ni Chen buwan-buwan, ngunit ngayon bilang mga kasosyo sa negosyo at mga kaibigan. Sinasabi niya na nalampasan ko ang anumang inakala niya. Ang mag-aaral ay tunay na naging master ng kanyang sariling kapalaran. Nag-empleyo ako ng aking unang restaurant manager para sa aking food truck business. Ang panonood ng ibang tao na nasasabik na magtrabaho para sa akin ay pakiramdam na surreal. Ako ay lumilikha ng mga oportunidad sa halip na kumukuha lamang ng mga ito. Ang aking asawa at ako ay nagkaroon ng aming unang tunay na bakasyon sa loob ng 8 taon. Walang pagsuri sa work email, walang pag-aalala tungkol sa pera. Nagsaya lang kami na magkasama bilang pamilya, naroon at payapa. Bumili kami ng aming unang bahay. Paglalakad sa pinto sa araw ng paglipat, umiyak ako na naaalala ang lahat ng mga abiso ng pagpapaalis at mga aplikasyon sa pag-upa. Ang bahay na ito ay kumakatawan sa katatagan na hindi namin nagkaroon. Sumulat ang aking anak ng sanaysay sa paaralan tungkol sa kanyang bayani. Inilarawan niya ako hindi bilang isang restaurant manager, ngunit bilang isang tao na hindi sumuko. Iyon ay nangangahulugang higit pa sa anumang tagumpay sa negosyo. Bumibisita pa rin ako sa aking lumang restaurant kung minsan. Ang bagong manager ay nagrereklamo tungkol sa parehong mga problema na mayroon ako. Ngumingiti ako sa pag-alam na itinayo ko ang aking sariling solusyon sa halip na pamahalaan lamang ang mga problema ng ibang tao. Ang aming negosyo ay ngayon ay nag-empleyo ng 12 tao mula sa restaurant industry. Ang bawat pag-upa ay pakiramdam na pagsagip sa isang tao mula sa pakikibaka na alam ko ng mabuti. Kami ay nagtatayo ng ibang uri ng food business. Ang lalaking kumakain ng mga tira sa kanyang kotse ay natutunan na ang tunay na kayamanan ay hindi pera, ito ay kalayaan, oras kasama ang pamilya, at kapayapaan ng isip. Ang pera ay ginagawang posible lamang ang mga bagay na iyon.
Ang aking asawa at ako ay nagdiriwang ng maliliit na tagumpay sa pananalapi ngayon sa halip na nagtatago mula sa malalaking pagkabigo sa pananalapi. Bawat bayad na bill, bawat na-save na dolyar, bawat pamumuhunan ay pakiramdam na panalo ng koponan. Matrabaho pa rin ako, ngunit ngayon ito ay sa pamamagitan ng pagpili, hindi desperasyon. Ang pagkapagod ay naiba kapag ikaw ay nagtatayo ng iyong sariling mga pangarap sa halip na imperyo ng ibang tao. Ngayon kapag sumakay ako sa aking kotse, hindi ko iniisip ang gutom o kahihiyan. Iniisip ko ang mga business meeting, family outing, at kalayaan. Ang sasakyan na dating nagdala ng aking mga lihim ay ngayon ay nagdadala ng aking mga pangarap pasulong.